Good morning, welcome to YouTube channel Min's Mushroom. Panibagong vlog, panibagong kaalaman na naman ang gagawin natin ngayon for today's video dito sa ating mushroom video tutorial na kung paano pre-prepared ang mushroom spawn. Kaya samahan niyo ako mga beginner, mga kaamag, let's go! Alright mga kaamag, nandito tayo ngayon at huhugasan natin yung ating sorghum. Yan mga kaamag ay sorghum, red sorghum. 10 kilos yung ating inihanda para sa paggawa ng mushroom spawn. At dyan natin isasalang yung ating sorghum. Ang gamit natin mga kaamag ay pugon de kahoy. Yan. Ginawa lang po natin yan. Antayin po natin kumulo yung tubig. Saka po natin ibubuhos yung ating sorghum. Banlawan po natin mabuti at hugasan na mabuti yung ating sorghum. Ayan, ganyan lang po mga kaamag. Ganyan lang kasimple yung ating pag-prepared ng mushroom spawn. Alright. Take note mga kaamag, 10 kilos na red sorghum yung ating ginamit. Tatlong beses po natin babanlawan mga kaamag, basta malinaw yung tubig, okay na yun. Pwede na po natin siyang lutuin. Antayin po natin kumulo itong tubig bago po natin ibuhos yung ating sorghum. Ayan. Pwede po kayong gumamit ng talyase katulad nito at pwede po kayong gumamit ng malaking kaldero.
Ngayon mga kaamag, kung napadaan ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan subscribe, then like and share ang aking video para sa ganon, lagi ka rin ma-update sa mga bagong video tutorial dito sa aking Min's Mushroom mga kaamag. Alright? Ayan mga kaamag, kumukulo na po yung tubig at mag-i-start na po tayo na ilagay yung ating red sorghum. Alright? Go! Ayan, gumamit tayo ng <clears throat> salaan. Na kailangan mga kaamag, ito lagi po nating hahaluin. Ayan. 20 to 25 minutes po natin itong iboboil mga kaamag. Take note. Alright. Oras natin ay 10:55. Ayan. 10:55, then hahanguin natin siya ng 11:15. Alright. Ayan. <clears throat> Kailangan mga kaamag, uniform yung ating paghalo. Hindi pwede yung kabilang gilid lang nahalo natin. Kailangan make sure na nahalo po natin lahat yan. Baka po mamaya merong part na matigas at merong part na malambot. Alright mga kaamag, tapos na po yung ating 20 minutes at kailangan na po nating haluin. Alright. Alright. Go. Alright mga kaamag, ayan, gumamit tayo ng salaan. Diyan natin ibubuhos yung ating red sorghum na niluto. Alright. Ayan. Diyan natin patitigtikin yung ating red sorghum.
Make sure mga kaamag yung ating mga ginagawa na proseso, siguraduhin po natin walang shortcut para po maiwasan natin yung ating contamination. Alright? Yun, no? Ayan. Ganyan mga kaamag yung latag na gagawin natin kapag tayo ay gumagawa ng actual. Okay. Papalamigin po natin yan bago po natin ilagay sa bote.
Mamaya
Kaya mga kaamag, tapusin mo ang video na to hanggang dulo para makita natin ang buong proseso na kung paano pine-prepare yung ating mushroom spawn. Alright? Tuloy-tuloy tayo mga kaamag. At ayan, nag-prepare tayo ng mga bote na lalagyan natin ng sorghum. At meron tayong goma, meron tayong bunel na bulak, kailangan natin yan. At syempre, meron tayong papel. Ayan. At alcohol, meron tayo. Ayan, ito yung mas magandang gamitin natin papel, yung mga parang may plastic, gaya ng mga papel na yung abon. Yan, magaganda yon. Alright, umpisahan na natin ibote mga kamag yung ating niluto kanina na red sorghum. Ayan, tinakpan natin yan ng papel. Ayan. Ganyan lang mga kamag ang pagbobote yan. Alright. Yan yung tamang sukat niya. At yung paglagay natin ng bulak. Kinakailangan na iaangat natin yan mga kaamag. Ayan. Okay, isa pa. Alright. Masyado marami. Binawasan. Ayan. Ayun, naiangat natin mga kamag. Ha? Ayan, okay. Ay, talagyan natin ng papel kung paano siya i-sealed. Yun, oh. Oh, ayan. Then, rubber band.
Next. Ayan mga kaamag, ganyan lang kasimple yung paglalagay sa bote at pag-shield ng ating i-steam na red sorghum. Alright, ayan. Kung napapansin nyo mga kaamag, wala siyang moisture. Na kailangan ganyan yung maging texture ng ating red sorghum matapos nating lutuin yan ng 20 minutes. Ayan, kaya gumagamit tayo ng salanda at salaan. Ayan. Tinanggal natin yung moisture. Kaamag, i-steam na natin yung ating binote na sorghum. Natin ini-steam yung red sorghum sa ating autoclave. Ayan. Ang laman niyan mga kaamag ay 40 bottles. Pag autoclave ang gamit nyo mga kaamag, ito ay 30 minutes lang natin i-steam. Pero pagka po mga improvised drum, kayo po ay mag-i-steam ng 3 hours. Straight 3 hours pag improvised drum mga kaamag. Pero pagka autoclave ay 30 minutes lang. Kaya ang laki po ng difference. Dahil ito po ay parang pressure cooker. Yung loob. Ayan mga kaamag, tuloy-tuloy tayo. Panibagong vlog sa ating YouTube channel dito sa Min's Mushroom Man.
Yan. Post. Ayan. Sa ibabaw mga kaamag, pwede na nakahiga. Ayan. Ganyan lang. Mga naka-slant. Alright. Tatakpan na natin ito mga kaamag. Ayan mga kaamag. Silyado-silyado yan. Bali meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na tornilyuhan. Kaya silyado-silyado yung ating autoclave. Up. Silyado-silyado yan mga kaamag. Ayun o. Ayan mga kaamag, hinigpitan natin ng todo yung ating autoclave dahil mahirap pag hindi siya naigpitan ng maayos, ito ay magkakaroon ng singaw. Lalabas po yung init. Sabi ko nga, lagi ko pinapaalala mga kaamag, walang shortcut. Huwag natin shortcutin yung ating process. Na kailangan ibigay natin ng maayos yung ating proseso.
Alright. Yan. Dito. Yan. Hanggang dito na lamang mga kaamag yung ating mushroom vlog. Abangan nyo sa susunod nating video tutorial yung in-steam natin na red sorghum na kung papaano lagyan ng tissue culture para maging isang ganap na binhi ng kabute. Alright? Thank you for watching and God bless you all.
Yeah.